Okay, good morning po sa inyong lahat. Ito po ang ating channel, YouTube channel natin ay Tavzung Viewpoint. So welcome po lahat sa mga nanonood, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong Pilipinas. So magandang magandang hapon po sa inyong lahat. At yun po, welcome po sa ating channel. Ano? So talakayin po natin, diretso po tayo dun sa ating talakayan para marami tayong mapag-usapan. So meron guys ako kasing nabasa na na article kasi ito at tingin ko bibihira ang nag-picture nito, pero ang mga pinipicture po nga natin dito sa ating channel ay yung mga usapin na may direct impact doon sa ating mga kababayan or yung mga maliliit na ordinary citizen. So again, so namimili po kasi tayo ng issue na tinatalakay dito sa ating channel. So medyo ang pinipili, ang inuuna kasi natin yung may direct impact doon sa ating mga sambayanang Pilipino, yung higit na naaapektuhan, okay? So again, ito po yung nabasa nating article, ano. Ayan, basahin po natin. So ito po ay article galing sa isang mainstream media, ano. So nakalagay po dito, basahin natin, Lacson Eyes Ayuda Integration Under 4Ps. So yun po. So ang plano ng ating butihing senador. Anyway, by the way, ito nga po pala si Senator-elect Ping Lacson, ano. Sa dinami-dami ng mga nalaman ko personally na or nakilala ng mga mambabatas, ano, ito lang po yung bilib ako dito sa mambabatas na to eh. Kasi siya lang po yung tanging mambabatas na tuwing magkakaroon ng national budget, siya lang po yung hindi tumatanggap ng tinatawag na pork barrel. So kasi naniniwala po ang senador na yung pork barrel na yan ay dyan po nag-uumpisa ang korupsyon. So saludo po tayo sa ganyang pananaw ng ating senador. Ano, sana po marami mang mambabatas ang gumaya dito sa ating Senator-elect Panfilo Lacson sa paninindigan na umiwas doon sa mga fund or mga pondo ng bayan na na-associate sa corruption. So yan po, saludo po ako dyan kay Senator Lacson. Kaya matindi po ang aking pagsaludo sa kanya. Anyway, ito nga po sa may bagong issue, ano, kasi bago siya umupo, pinush niya talaga itong pagkakaroon ng amenda sa Republic Act 11310 o yung tinatawag na 4Ps program or Pantawid Pamilya. So basahin po natin kung anong ibig sabihin ng Pantawid Pamilya Program or 4Ps.
Yun. So nakalagay po dito ang 4Ps ay ang 4Ps o Pantawid Pamilyang Pilipino Program ay isang conditional cash transfer program ng pamahalaan ng Pilipinas na layuning maibsan ang kahirapan sa pamamagitan ng pagbibigay ng panandaliang tulong pinansyal sa mga mahihirap na pamilya kapalit ng pagtupad sa ilang kondisyon na nakatuon sa kalusugan at edukasyon ng mga bata. So balak pong amyendahan ito ng ating senador at ang plano niya yung mga existing na ayuda program ng government kagaya ng TUPAD, AKAP, at saka yung TUPAD, yung tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced worker, yung TUPAD, tapos yung AKAP, abot kamay na pagtulong under DOLE o AKAP for OFW, okay, AICS, Assistant to Individual in Crisis Situation. So yun po. So yung pong mga programa ng gobyerno na ito, balak amyendahan ni Senator Lacson yung batas sa 4Ps at i-include po itong programa na ito doon sa TUPAD. So ibig sabihin, i-expand niya yung programa. Ang reason po ni Senator Lacson is yung mga programa na to na tinatawag na TUPAD, AKAP, AICS ay nagagamit daw po ito ng mga politician bilang political patronage or na-exploit po ng mga iilang politiko itong programa ito ng gobyerno in favor sa kanilang representation. So ibig sabihin nagagamit ng mga politiko ito para mapabango daw yung pangalan, yun ang sabi ni Senator Lacson. At the same time, hindi daw po malinaw yung database ng yung proseso ng pagpili kung sino yung mga qualified, at the same time nadodoble daw yung mga nabibigyan, etc. etc. May mga issue pong ganun, kaya ang gusto ni Senator Lacson is doon na lang ilipat doon sa 4Ps kasi yung 4Ps medyo standardized na siya at maayos na yung database system na ginagamit. So again, ang tingin ko po dito is kung hintayin po kasi natin yung proposed bill, kasi ang pakaintindi natin sa 4Ps, ang qualification lang po dito is conditional cash transfer. Ibig sabihin, Hindi lahat ay makakapag-avail dito sa sistema na to. Unless na lang siguro kung i-improve yung ano, i-accommodate yung programa ng gobyerno. So, pwede siguro guys na ano, ang maganda po dito, hintayin natin yung talagang pinakakumpletong proposed bill. Kasi baka ang iniisip po kasi natin dito, pag sa 4Ps po, under 4Ps at hindi magkakaroon ng pagbabago or changes doon sa batas, ang sa tingin po natin dito, magiging limitado lang yung makakapag-avail ng mga programa. Again, hintayin po natin kasi medyo malabo pa eh, at least proposal po lang po ng kasi ng ano yun, ng ating senador. So, titingnan natin yung pinaka-draft at saka kung yun po pa ipapabor sa mas nakakarami. Kasi under dito sa 4Ps na to, limitado lang po ang makakwalify dyan, hindi lahat. Okay, unlike dun sa mga current existing na programa ng gobyerno ngayon, katulad ng TUPAD, kahit sino pong tao doon, basta kompleto at nakapag-submit ng requirements, pwede mag-avail ng programa. Which is napaka, ano po yun, napakaganda po ng ganun kasi hindi na lahat ng tao na hindi pa nakakapagtupad or nag-a-avail ng programa within 1 year is po pwedeng sumali. Ang point po kasi dito, guys, naniniwala kasi ako na yung pera ng taong bayan, which is yung budget, na yung national budget natin, is dapat yan direktang nararamdaman ng taong bayan. Ibig sabihin, direktang nagbe-benefits. Nakakarating mismo. Kagaya nito mga programa nito eh, yung TUPAD, AKAP, tapos yung AICS. Yan po direktang nakakarating sa ordinaryong taong bayan, yung pera ng taong bayan. So, ibig sabihin, napapakinabangan mismo ng direkta ng taong bayan. Unlike po kung yan po ay isasama dun sa mga budget ng national budget, which is according nga po sa statistic, ano, yung national budget po na yan is ano yan, hindi pa din naaalis yung issue ng corruption dyan. At according dun sa Philippine Statistics Office natin, or na authority na ngayon, is 20% daw po ng national budget, yung yearly budget, is napupunta yan sa corruption. So ibig sabihin, mas maganda po itong ganitong programa para sa akin na pananaw natin dito. Kasi po yung direktang pera ng taong bayan nakakarating mismo dun sa taong bayan. Although hindi naman lahat, pero at least nakakarating eh sa mga may mga financial problem, etc., etc., yung walang trabaho.
Ang kini-question lang po kasi dito ng ating senador is yung nagagamit daw po ng mga politiko at saka hindi maayos yung database system. Pero sa tingin po natin dyan, kung gagawa nila ng paraan yan na ayusin at talagang magkaroon talaga ng magandang sistema, maayos po yan eh. Hindi po yan kailangan ipasok. Pero again, mahirap pong mag-ano pa ngayon eh. Mahirap po tayong magbigay ng komento ngayon kasi hindi pa po natin nakikita yung talagang proposed bill ng ating senador. So ang point lang po kasi dito natin is hindi po mahinto itong programa na to kasi ito direkta pong nagbe-benefits dito yung mga ordinaryong tao. Mas marami ang nakikinabang ng pera ng taong bayan, which is ang unang-unang nakikinabang is yung maliliit na tao. Yun po ang importante dito. So dapat hindi po ito nai-stop, bagkus ini-improve pa at mas inaayos lang. So yun po ang nakikita nating magandang hakbang doon. Hindi yung dahil na nai-involve sa mga political patronage eh bigla mo nang titigilan kasi nga direkta po itong nagbe-benefits ang ordinaryong taong bayan eh. Yun po ang magandang points dito eh. So kung may problema naman doon sa database at sa mga listahan, kung sino yung mga qualified, madali pong ayusin yan. Yan po ay ano lang yan, technical problem lang yan na madaling ayusin. Hindi po kagaya ng mga pera na dumadaan sa national budget na ini-scrutinize dun sa mga corruption, mahirap pong i-ano yun. Mahirap pong i-trace back kung sino-sino yung mga nakikinabang niyan kasi hanggang ngayon wala pa naman tayong mga politician na na kakasuhan diyan sa mga corruption na issue na yan na i-involve dun sa national budget natin. So again, para sa atin po, hindi po kailangang itigil itong TUPAD at saka yung AKAP at iba pang mga programa ng gobyerno na direktang nagbe-benefit yung ordinaryong tao na nangangailangan ng kahit papaano ay financial support. Okay, yun po ang ating stand dito sa programa nito. Ngayon, kung plano ni Senator Lacson na i-improve yung 4Ps at i-include itong mga ano na to, is maganda po yan. Ang importante lang, lahat ng tao makapag-avail ng programa. Hindi lang po yung kagaya ng setup ngayon ng 4Ps na may requirements at iilan lang ang qualified at hindi para sa lahat. Kasi ito po ating nakalagay dito sa 4Ps natin, no? So basahin po natin para magkaroon tayo ng idea. Layunin ng 4Ps, panandaliang maibsan ang kahirapan sa pamamagitan ng tulong pinansyal, maputol ang siklo ng kahirapan. So maganda po yung mga layunin eh. Mapalakas ang responsibilidad ng magulang sa pagpapalaki ng anak.
Mga benepisyo. So mahihirap na pamilyang may bata na edad 8 to 18 years old. So ibig sabihin, nire-require dito na kinakailangan may anak at ito ay direktang binibigay lang sa mga magulang. So kung paano na lang po yung wala pang asawa, wala pang anak, so hindi magka-qualified kung current form yung ganitong sistema. So I mean, siguro po pagka in-improve ni Senator Lacson yung batas, makikita natin yan, aabangan po natin yan dito para ma-update natin kayo. So yun po, ang benefits is 300 to 700 pesos kada bata. So ibig sabihin, magulang at saka bata ito. Ngayon, kung i-include yung TUPAD, so mababago talaga po yung requirements. So again, tingnan po natin yung batas. Pero ang point po talaga natin dito, ulit-ulitin natin, huwag pong ma-stop yung mga programa ng gobyerno na direktang tulong na natatanggap na direkta ng taong bayan. So yun po ang importante. Kaysa naman mauuwi lang sa korupsyon, di ba? Yun po ang hindi maganda eh. So hangga't hindi po naaalis yung pananaw ng taong bayan na ang national budget natin ay nagkakaroon pa rin ng korupsyon, eh hindi po natin ma-justify yung sa kanila or sa taong bayan yung pagtinanggal yung mga ganitong programa. Yun po ang point natin. So ano nga po yung masasabi ninyo dito sa ating tinalakay? Pabor ba kayo na yung TUPAD at saka yung AKAP at yung iba pang mga tulong pinansyal na ng programa ng gobyerno ay ilagay na lang doon sa 4Ps para at least maayos daw po yung sistema, yung distribution at hindi magamit ng mga political personality para sa politika or sa pagpapalapad ng kanilang pangalan sa mga botante. Kasi yan po ang issue dyan eh, kaya gustong i-address ni Senator Lacson. Tayo naman po hindi tayo tumutulong dyan. Ang plan, ang advocacy po natin dyan is i-improve lang kasi nagbe-benefits po ang taong bayan eh. Ordinaryong taong bayan, direktang napupunta yung pera ng taong bayan papunta sa mismong taong bayan. Yun po ang point natin dito. So sana po hindi ito ma-stop, bagkus i-improve lang para mas maging klaro yung sistema, kung sino-sino yung magka-qualified, sino yung naka-avail na. Yun po yung dapat iklaro lang. So against po tayo dun sa pag-stop nitong TUPAD at saka yung mga AKAP na ganyan, yung mga programa ng gobyerno na may direktang impact doon sa ating mga kababayan. So yun lang po, ano po yung comment ninyo dito sa ating tinalakay, at kung may comment po kayo, paki-comment lang diyan sa ating comment section para at least mapag-usapan po natin. So again, so hintayin po natin yung magiging amyenda kung matutuloy po ito.
At sana man po ay mas ma-improve pa yung sistema ng mga ayuda system na yan para ang higit na makinabang sa atin ay yung mga ordinaryong taong bayan. Okay? So yun lang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. At sa inyong lahat yan, peace.